Okay, tayo po'y may pag-uusapan at meron tayong isang eksperto na makakausap. Kanina ho, bago nagsimula ang Ronda Pilipinas, pinag-uusapan namin ito ni Daryl, ang effect ng gagawin dito sa EDSA dahil itong mga, alam niyo po, ako po'y humingi ng mga datos na may kinalaman sa traffic ito. Traffic congestion is a long-standing issue in Metro Manila with recent estimates of hours spent in jams in Metro Manila being the 8th worst among all cities in the world. Ito pa, tingnan nyo to. An average Filipino is estimated to spend around 4 days in traffic <laughs> annually. Just, nakakatakot eh, di ba? Meron pa dito. Galing naman ito sa JICA. Opportunity costs related to traffic jams amount to about 3 billion pesos per day. Wow. According to the Japan International Cooperation Agency. Okay, sa gagawin po sa EDSA, ito ho yung tinatawag kong highway, lahat ng mga highway sa Pilipinas. Nasa linya po natin ang isang ekonomista, suki na natin ito. Pag-usapan natin yung epekto ng ekonomiya sa ekonomiya ng EDSA rehab na ito. Hindi ito rehab, rebuild. Ha? Rebuild, ha? Nakita niyo ba yung parang perspective? Yung video ng gagawin sa EDSA? Hanep, ang ganda, pati mga puno, may mga ibon-ibon pa. <laughs> Nasa linya po natin isang ekonomista, si Mr. Michael Ricafort. Prof, magandang magandang araw po.
Magandang umaga po, Mr. Dennis, at sa inyo po mga taga-subaybay po.
Yan, Sir Michael, itatanong ho namin, alam ko ho na nakarating na sa inyo at pinag-uusapan nyo na sa pamilya o sa mga barkada ninyo kung kayo'y magkakape, ito hong mangyayari sa EDSA na rebuild na tinatawag ng gobyerno. Ano ho sa palagay ninyo ang epekto nito sa ekonomiya ng ating bansa, Sir Michael?
Ang epekto po talaga niya, Mr. Dennis, yung mga negosyo, mga establishmento na along this path na kung saan yung gagawin na rebuilding, no?
Opo. Mm. Opo.
Eh syempre, una, may congestion diyan, di maiwasan, no?
Mm.
Pangalawa, may mga iiwas din hangga't maaari, di ba? So mababawasan yung flow ng yung movement ng mga sasakyan, babagal, mabawasan than otherwise, pati yung movement din ng mga taong sasadyain yung mga lugar na yan.
Mm.
Whether along that path, no, just sa EDSA na i-rehabilitate, na i-rebuild rather na yan, tsaka yung mga nearby areas, no?
Mm. Mm. Mm.
Kaya ihina yung negosyo.
Mm.
Medyo babagal yung mga benta ng mga nakapaligid na negosyo po doon. For the meantime na hangga't hindi tapos tong yung pag-rebuild na yan at yung mga construction activities, no.
Mm. Mm.
Ay, yun po, babagal talaga, no? Kasi may alternatibo po yung mga tao eh, no?
Oo, tama, tama.
Ganun mangyari. O di sige, saan pupunta yung mga yan? Either di ba pag yung connector naman na alternatibo, yung Skyway na may bayad, di ba?
Mm.
So doon.
Mm.
Or kundi, di ba yung sa C5, di ba, kung papunta yan from north to south, isang alternatibo yung C5, no? So, ganun ang pwede mangyari. Pangalawa, eh pati rin yung ano, yung mga behavior din ng mga tao. Kasi ngayon, meron ng mga remote setup, di ba? Hybrid setup, no? So maaring gamitin yan na pagdating sa mga ibang negosyo na pwede naman magganon, na yung mga yung ibang learners kung kinakailangan at yung ibang mga aktibidades din, no? Tapos bukod pa dun, eh yung behavior din ng mga tao. Sige, alam naman nilang ganyan na, medyo parang nightmare kung ma-stuck sila na napakatagal sa daan. O gagawin nila, titira sila, maglo-locate sila within the Central Business District na. Iiwas na sila doon sa nadadaanan niyang EDSA, which is a major artery within the Metro Manila. Kaya, yun, maglo-locate na lang sila kung saan malapit yung trabaho. O, doon na lang sila. So, parang kung isipin niyo mabuti, parang matutulungan yung, di ba ngayon may mga vacancies na iniwan ng mga pogo, no?
Yes.
Yung mga biglang, oh, yung iba mangungupahan na lang, di ba? Kung sabihin na natin yung mga maliliit na condo, say within Makati, within BGC, Ortigas, yung along the path na usually dinadaanan para maiwasan yan at walang inconvenience. Total, it would just be for a few months, no? Oh, eh, isang alternatibo rin po yun para wala nang hassle. Oh. Doon na lang sila. Medyo mapapamahal sila kasi mahal talaga yung upa doon sa Central Business District, no?
Saka yung biyahe, Sir Michael, ano, pagka yung biyahe kasi, ikaw ay wala kang sariling sasakyan <laughs> at nagiging nagbabas ka lang, nagpa-public transport ka. Kung maaga yung dati-dating EDSA na grabe rin ang traffic na wala pa itong rebuild, rebuild na ito, eh natatraffic ka na at maaga ka nagigising, ang tendency, mas maaga ka magigising dahil dun sa dadaanan mo na EDSA rebuild. Ang mangyayari, yung tulog mo iiksi. May kinalaman ngayon to sa iyong kalusugan, Sir Michael.
Ayo po, ayun ang tendency ng, that's another alternative, yung mga taong sanay na sa ganyan noon pa, yung mga aberyang ganyan sa trapiko. O yun, they may have to, ano, yung super early sila na to avoid everybody else, madilim pa, madaling araw. Tapos pag uwi naman nila, medyo extreme din, yung iiwas na rin sila doon sa mga rush hour din, no? So tama, eh, ayun ang compromise doon, yung ano, masyadong konti na lang yung oras sa pahinga at tulog, no?
Yung tulog mo. Oo.
Eh, yun ang ano, yung iba kasi ganun eh, ganun ang ginagawa, yung mga galing sa malalayong lugar at dadaan din dyan, no?
Tama.
Proven na yan kasi yung mga veterano na dyan, kasi maraming iba-ibang infrastruktura na past 20, 30 years, di ba, na tinatayo yung mga mass transport system, natayo yung dati, yung mga LRT2, MRT3, Yung mga panahon na yun, yung iba-ibang flyover noon, mga magmula pa nung 90s yan, mid-90s till ano, like yung mga 20, about 20 years ago, no?
Tama. Oo.
So, yun yung alternatives na available. Pero ganun pa man din kasi okay, it's a short-term cost for everybody. But it's all for long-term gain kasi nga parang ang ano doon, yung konkreto daw doon sa EDSA, kailangan ng palitan kasi ano na eh, ano na daw, medyo ano na rin eh, luma na at oo, eh di ba sa dami din para maka-adapt din doon sa mas maraming dumadaan at yung volume kasi nag-normalize na since the pandemic at syempre yung ekonomiya kasi natin lumalago, so dumadami din yung mga yung bukod sa volume, yung ano rin, di ba, yung commerce, yung mga medyo may mabibigat na dala ng mga truck, mga, di ba, cargo at pasahero, no?
Luma na rin. Oo. Oo. Isa pa hong epekto na mangyayari na nakikita ko dito, Sir Michael, yung kasi ang isa sa epekto nitong ginawang coding natin dito sa Metro Manila, yung coding, ang ginawa ng mga mayayaman ay bumili lang ng isang sasakyan at hanggang ngayon nagsasuffer pati yung mga nearby cities dahil dumami ang sasakyan, hindi naman dumami ang ating kalye.
Kaya
Ngayon, sa mangyayari ngayon sa EDSA, Sir Michael, pwede ba natin, is it safe to say na bibili na naman ng isang sasakyan na tatawid dito sa hindi lang sa coding, kasama yung odd-even scheme na gagawin ng MMDA, Sir Michael?
opo, dati na pong practice yan doon sa nakaka-afford, no?
Tama, tama.
May, eh, di ba kahit electric vehicle din or hybrid, oh, eh kung exempt din naman yan, no?
Tama.
Eh, yun din yung alternatibo nila. Kung usually hindi naman covered din yung mga, di ba, yung mga electric vehicles, hybrid vehicles.
Tama, tama, hindi nga. Tama.
So, bukod doon sa ano, pwede naman sila, yung may kaya, either another one na parehong bago or may mga mura din naman na segunda mano.
Oo. Oo. Oo.
Kasi the thing is, tsaka ano, bukod doon yung mga motor, di ba? Kasi nakita natin yung sales ng vehicle sales, tapos yung motor vehicle sales, pati yung motorcycle sales, medyo malakas.
Oo, oo.
10% growth yung motorcycle sales.
Oo.
No?
Oo.
Tsaka actually yung medyo nag-slow down lang nung Abril yung vehicle sales, yung cars, passenger cars, commercial vehicles, down ng mga 10% year on year.
Oo. Oo.
Eh, kasi it may have to do with the ano rin, holidays and yung bukod pa doon eh, kasi mas affordable din yung mga motor. Ayun, nakikita talaga. Philippines is one of the fastest growing when it comes to motorcycle sales and motorcycle production.
Yan.
Parang 60% ng benta ng motorsiklo sa Pilipinas eh gawa dito.
Oo.
Yung iba doon imported.
Oo.
So, eh yun yung ano, kumbaga mas abot kaya yan eh.
Oo.
At saka mas ano yan, mas flexible yan sa space. Sa space, sa daan, mas ala kung, eh ngayon, di ba, heavy traffic ang inaasahan.
Yes. Tama.
Mas maneuverable yan.
Mm. Oo. Eto pa, Sir.
Yun nga lang, syempre.
Oo, Sir Michael, nabanggit nyo kanina yung pandemic. Ako ho naniniwala na hanggang ngayon ay ina-adjust pa natin ang sarili natin at bumabawi pa tayo doon sa mga nawala nung pandemic. Ito hong mawawala sa atin in terms of kita, yung pag-grow ng economy na ng pagsasarado ng EDSA o pagre-rebuild ng EDSA, sa mawawala po sa atin, ilang taon po natin ito babawiin? Kung sakasakali pong alam nyo na po yung kasi may binasa ako kanina dito, 3.5 billion pesos per day because of the traffic. Ito'y study po ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Sa paggagawin po ngayon sa EDSA, ilan taon ho ang pwede nating ibuno para matakpan o makahabol tayo sa mawawala sa atin because of the rebuild? Sir Michael.
Well, true. Kasi yun po yung malaking share din yung EDSA doon, no? Doon sa study na yon, yung 3.5 billion pesos per day na ano productivity loss ng ekonomiya dahil sa traffic congestion, no?
No, opo, opo. Per day. Yeah.
Eh ano naman, kasi siyempre di multiply mo yon kung gaano katagal bago matapos yung ano na yan, no? Nandoon na yon actually, nandoon na yon. Pero medyo madadagdagan lang kung mas masikip yung daloy ng trapiko, no? Dadagdagan mo lang yung estimate na yon. Eh, ayan, by it alone, no? Oh, sa loob ng isang taon, ilan yan? Di nasa isang trillion din yan, no? Yung metric na yon. Ano ba yung size ng ekonomiya natin? 26 trillion sa loob ng isang taon. So if you do the math, kung pangkalahatan na yan, eh parang 1 out of 26, no? Kumbaga, ano, parang ano yan eh, yung size ng ekonomiya, 26, yung nawawala, isa, no? So, ganun yung ratio niya. Pero siyempre, ano lang, yung lahat-lahat na yon, pati yung pre-existing na. So, kung dadagdagan natin yan, so, ayun yung puntong mawawala sa productivity ng ating bansa na kailangan bunuin. So, parang pagpalagay na natin, o kasi there are 12 months in a year. O, eh, kung that alone, that is equivalent, tama, parang tama, yung sa sinabi nyo kanina. O, di parang lumalabas na 2 linggo yan. 2 linggo na equivalent yung pangkalahatan. Eh kung dagdagan mo pa ng konti, so yun ang kailangan bunuin. Pero you're talking about the whole Philippines already. No? Nationwide yan. Yung kailangan talagang bawiin. No? Parang crudely, parang roughly, parang yung Ganun yung nawawala, 2 linggo. Dagdagan mo pa ng konti kung mas masikip pa po yung daloy ng trapiko sa panahon na gagawin yung EDSA.
Oo. Oo.
Ganun po yung magiging math dyan. Kaya siyempre, mas ramdam yan yung mga negosyong nandoon po na siyempre yung kita nila, yung benta, pati rin yung, kasi siyempre yung mga sektor na umaasa sa flow ng traffic, yung turnaround nila, di ba?
Oo.
Yung mga transport sector, yung kita din ng mga lahat ng yan, yung mga traditional, yung mga bus, mga jeep, mga taxi, mga TVNS, no?
Mm. Mm.
So, yun, kung mas mabagal yung takbo, mas konti turnaround, o makaka-apekto yun. Although, siyempre, may mekanismo na sila pagka based sa oras, eh, yung singil nila na-adjust na rin doon. Ayun na lang yung pang-offset doon. Pero nonetheless, may epekto pa rin eh.
Oo.
Kung mabagal yung daloy ng traffic, siyempre, yung tao, mas konti yung pupunta sa mga lugar na yon. O, mas konti yung mas marami sana na yung turnaround din ng mga tao, yung mga customer, mas marami yung makakarating. O yung iba, iiwas na talaga altogether, pupunta na lang sa alternatibo na area na hindi dadaan along that path, no?
Tama.
At pati yung surrounding areas din po.
Tama.
So, ganun po yung math doon. Kung susuriin po natin mabuti.
Oo.
Pero it's a temporary thing kasi it's something for the long term eventually. It's a short-term sacrifice. Pero pag naayos naman yan, o yung ginhawa, yung productivity gains naman na maidudulot na pambawi sana over the long term.
Ayan. Tayo rin makikinabang.
Ayun po yung, yun na lang yung hinuhope na lang po ng lahat, no? Kung mas maayos po.
Kaso ang problema, Sir Michael, pag ginawa naman itong EDSA, hindi naman ito luluwag eh, no? <laughs> Traffic pa rin pagka. <laughs>
Oh, kasi talagang yung volume nandiyan dyan eh.
Oo, oo.
Although, eh, may alternatibo na po ngayon, like yung Skyway, no? Imbis na nagsiksikan sa EDSA, pati yung C5, no? Yung C5 na mas yung cargo yan eh, yung mga truck yan eh. Tsaka yung ibang bus, dyan na rin po dumadaan eh.
Oo, oo.
Iniiwas na nga yung mga truck and bus sa EDSA para hindi na gano'n ka-congested. Yung iba, nag-Skyway na rin yung ibang mga bus eh.
Oo.
So, lalo na yung mga connect, yung ano, from the south or going to the north, etc., yung and vice versa. So, ay, yun po yung, no, kung titingnan natin mabuti, talagang, eh, syempre, aayusin din yung sa paligid ng MRT, yung sa bus lane, etc. So, eh, yun na lang po yung parang ano doon, yung over the long term, ano yung magiging benefit ng mga proyekto na yan pag pinaganda yan.
Iyon.
Eh, talagang aabot sa punto na nandun yung sakripisyo eh. Talagang aayusin at aayusin yan eh. Nataon na talagang, ngayon, papunta na po yan. Starting June na, di ba? Middle of June ang target. Eh, yun na po talaga yung punto na kailangan gawin yun.
Mm. Oo, eh, hindi pa nga natin pinag-uusapan, Sir Michael, yung pasukan. <laughs>
Ah, opo, halos sabay po yun. Yun sa calendar, di ba?
Oo.
Halos sabay po yun.
Ay, nako. Sir Michael, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa DWIZ po.
Opo, maraming salamat din po, Mr. Dennis, at sa inyong mga taga-subaybay. Magandang umaga po.
Thank you very much, Ekonomista po, Economist, si Mr. Michael Ricafort.
Ronda Pilipinas.
Pilipinas.